Anong case natin, sir?
Ano lang sir, mga mga sakit ng dito. Pag magpaligo ng bata, masakit kaagad.
Pag nagpaligo ng ba?
Paligo nakaganon.
Pag gano'n nga.
Pag paligo ng bata, pag tatayo na ako, biglang sumasakit dito. Hindi nawawala eh. Nawawala.
Hindi na mawala mga ilang araw na yan.
Taon na ata sir. Hindi, tinitiis ko lang, bata pa ako.
Taon na?
Akala ko, okay lang, normal lang.
Hindi pala. Kala mo okay lang, yung pala, hindi pala. Pag ano, nangangawit ka agad.
Oo. Yes, mga sa
Oo. Relax lang. Tayo ka. Higa kang patagilid. Tuloy mo muna yung ano mo.
patagilid sir.
Push ko konti rito. Yan. Ang galing to. Yan. Huwag mo lalabanan. Relax lang. Isa pa. Kabilang side. Isa pa. Hmm. Isa pa. Dapa ka, sir. Tihaya ka, sir.
Yeah, yeah, sir.
Higa.
Ito yung pinakamasarap sa lahat.
Taas mo yung balakang mo.
O, inhale. Exhale.
Higa ka lang, sir.
Hindi ka mangangawit niyan. Pag ginanon mo yan, oh, dire-diretso na yan. Tapos, pansamantala, huwag kang magbubuhat ng sobrang bigat. Yung kaya lang. Tapos, yung pagbuhat mo, pantayin mo. Kailangan yung tulong ng legs. Huwag kang magbubuhat. Paano pagbuhat mo sa anak mo? Pag ganito, pantay mo yung paa mo. Yung baga. Okay? Kasi yan, sa tagal ng panahon, di ba, taon na ka mo. Hindi mo napansin eh, no? Kaya pag gumagano ka, sakit na kaagad. Ang bata mo pa, umiinda ka ng ilang taon ka na?
thirty-one po.
No, napakabata mo pa. Nagkaroon na ng ano yan, yung disc mo. Nagkaroon na ng disc problem yan. Maaring, siyempre wala kang ano eh, wala kang record eh. Wala kang mga med files na ano. Napisat yan sa tagal. Siyempre, yung height na ganito, hindi na yung bumabalik sa ganyan. Pag napisat yun, ganito na. Mananatiling ganyan na yun. Madadagdagan lang, baka umuro ng konting-konti lang, pero hindi na yung babalik sa ulit sa ganun. Pero yan, okay na yan. Basta sa pagbubuhat lang muna, pansamantala. Huwag muna yung mga alanganin, kahit bata-bata ka pa.
One person.
Nangyari na yan eh. Nangyari na. Okay, upo ka. Diyan ka lang. Tapos, pagising mo sa umaga, idol, ang training niyan, kahit pa paano, left and right lang. Alam mo ba yun? Napapanood mo ba yun?
Paano left and right po?
Ganyan, no? Tayo ka. Medyo yumuko ka ng konti. One.
Hmm.
One, kabila. Yan lang. Upo ka. Na. Angat. Oh. Oh, tayo ka. Oh. Baba. Angat tayo. Oh. Ito, meron pa. Wala na. Wala na. Okay. Yan lang. Pansamantala, huwag ka muna magbuhat ng sobrang bigat. Kung yung kaya, kaya lang. Pero pagka alam mo sobrang bigat, patulong ka. Tapos, ilang taon na yung anak mo?
Pito po.
Pito, baka binubuhat mo yun eh. Tignan mo yung paa mo ha. Kunyari, bubuhatin mo yung anak mo. Huwag pa ganyan. Pantayin mo yung ano mo. O, kunyari, bubuhatin mo yung anak mo. Okay? Kailangan may tulong na ng legs. Okay? Sige, thank you.
Tanggal na yung pagdurusa mo na yan.
Pero master, pwede pa bang pahabol to? Bigla, hindi ko nga alam, eh, bigla namaga eh. Mahilig kasi ako magpatunog ng ganyan eh. Nung nakaraan, hindi ko na mapatunog namaga.
Eh, kung no, kung wala namang silbi, huwag mo nang patunugin.
Hmm, mahilig kasi ako mag-ganon eh.
Mm. Mm. Mm.
Hmm.
Okay? Pag wala namang silbi, <laughs> hindi ka marunong eh.
<laughs>
Ako.